Hello mga Marites! Today's another day, another vlog naman tayo. So ngayon ay mag-iimpake tayo ng ating luggage kasi uuwi tayo ng Pilipinas. Alam naman ninyo kung ano ang ating gagawin ay mga bitchin ang ating dala-dala sa ating luggage. Kasi sabi ng aking mother ay magdala daw ako ng bitchin. Hindi naman niya alam na uuwi ako this week or for today. Uuwi ako. So kaya nga ngayon ay nag-iimpake na ako kasi flight ko na mamayang gabi. So ipapakita ko sa inyo kung paano mag-impake ng aking luggage at sana hindi tayo ma-over ng twenty kilograms dito. Ang dami ko talagang pinang-impake dito mga kalods. Alam naman ninyo kasi gustong-gusto ng mga ano natin sa Pilipinas na mga chocolate. Pero alam ba ninyo mga lods ay masasabi ko lang sa inyo mga kapitbahay ko dyan ha. Pag hindi po kasya ang ating chocolate ay pasensyahan na ninyo kasi alam nyo naman ay yung aking luggage ay hindi kasya lahat. Lahat na gamit ko na dito. So dahil nga ay may balita na may balang, may bala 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 na naman na tinatanim sa Pilipinas. So ito ang ating gagawin. Kailangan natin i lagyan ng tip. Alam niyo naman kasi mahirap na. At least pag may tip yung ating mga luggage dito, eh hindi naman nila madaling-daling eh pasok yung tinatanim nila na bala daw. Kasi may nakita ko sa news at nagparapitol po yung papunta ng Thailand. Naharang sila sa Terminal three nung last week. At nangyari nga ay nakabahan si nanay dahil nga bakit may dala silang bala. Imposible naman guys na may dala tayong bala na galing sa ibang bansa at alam naman natin na bawal yan. So bakit nga ba lalagyan pa natin ang ating mga bag ng bala for what? Sino ba ang iambusin ninyo? O di ba ganon lang? So pasensya na kung uh, tinitira kayo dito sa ating video, ha? Nagsasabi lang po kami ng totoo kasi mga O F W kami na uwi na dapat ay masaya, hindi yung haharangin pa kami at lalagyan ng problema. Ma-stress pa kami. Kasi alam niyo ilang days lang naman ang aming vacation and follow for more. Nandito lang nata.